Hello? Anong pangal anong pangalan mo?
Uh,
Para para makuha rin mata na.
no, no,
Oo, pre, makabi ka pa.
<laughs> Hello? Ah, kumusta? Anong pangalan mo?
no,
Ito, nagtitinda ako ng gulay.
oh,
Nakikita mo ako?
oh,
Ano, pangit pa, pangit ako o maganda?
ne,
Pangit o maganda?
ne,
<laughs> Pangit ako o maganda ako?
uh,
Ano? Sabihin mo na.
Ano na ba? Kinilig ba ni ko adi ba?
what,
Ah, Ralph. Ah, ilan taon ka?
oh, oh,
Ilan taon ka na?
what,
Kana ah, babulan ito. What's your name? What's your name?
up, oh, but,
Kawawa ka naman. Ano nangyari sa'yo?
oh, oh,
Hmm. Girlfriend ka na? <laughs>
ne,
Alam, ginala wala, wala.
oh,
Ilan taon ka na?
oh, le,
Hindi ka na. Magsabi ka na, magsalita ka ng maayos para makomprende ko yung salita mo.
uh, no,
Kawawa ka naman. Ano nangyari sa'yo? Anong prob...
oh, no,
Anong...
Kumanta ka nga eh.
Kumanta ka nga, dinggin ko yung kanta mo. Kumanta nga.
oh,
Ayo, di mo alam, di mo alam magkanta.
no, no,
Dali mo lang kay <laughs> Iniisip kita, hindi mahalaga, mahal kita, sino ka man.
oh, no,
<laughs> Yun, yun ang gusto ko.
Ikaw, ikaw, ikaw naman eh.
<laughs> Ikaw na, mag magkanta ka na.
no,
Para lang stress.
Pangag!
Ngongo, gabare pa. Mag, da. <laughs> Ngongo, somyo ah. Anong kinain mo?
Gulay. Ano? Anong kagulay niya? Gusto mo kumanta?
Yeah.
<laughs> Kumanta ako? Gusto mo? Gusto mong kumanta? Kumanta ako? Kumanta ako, ah? Ay. Bawat tugto ng sandali, halos di ko alam, naglalakbay ng diwa sa ligaya ng katapusan. Gamot sa bawal, ayaw-ayaw ko nang tigilan, kinabukasan ko ay nawala na. <laughs> Pag, ikaw naman. Ikaw naman. Kumanta ka. Kumanta ka. Kawawa ka naman. Anong trabaho mo? Anong trabaho mo? No? Kaya mo na, may ako comprende sa gina. Ka na. Mm. Mga fans, comprende ni biya lalaki da medyo agad ko. May makomprende ko. <laughs> Madangol. Madangol.